Pause button.
Ayun, isang magandang araw po muli dito sa Master B Official. So, kumusta kumusta po kayo? At uh, siyempre, panibagong tutorial na naman po ang ating uh, tatalakayin dito sa ating uh, ano, uh, video na ito, no? So, yun, kagaya nga po ng uh, title ng ating tutorial ay paano malaman ang uh, title ng isang uh, kanta kung uh, hindi mo alam, no? So dito sa ating tutorial, alam ko may mga nakakaalam na rin dito, no? So uh, <clears throat> yon. So alam ko may mga nakakaalam na rin. At siyempre, meron pa naman siguro hindi nakakaalam, no? So yun yung ating ituturo ngayon, kung paano malaman yung isang title ng kanta. Halimbawa, pinapatugtog po ng inyo pong kapitbahay, eh hindi niyo po alam yung title, pero uh, bawa gustong gusto niyo yung kanta. So dito, pwede niyo pong i-trace, naka built-in na po ito sa ano, mismong application po natin. Hindi na po natin ito kailangan i-install, no? So sana hindi tayo makopyright. Ah, uh, yun. So naka-install na sa ating phone itong uh, features na ito. So napakaganda ito kasi um, kahit na hindi natin alam yung title, bawa uh, pinapatugtog lang sa kapitbahay o kaya sa ano, mapa kahit sa mga ano paligid ganon, uh, pwede pwede nyong uh, uh, matrace. At kahit na kantahin niyo po mismo, pwedeng pwede yan, matitrace niya. So bawa, uh, alam niyo naman yung bawa yung chorus, ganun, alam niyo naman yung chorus. So pwede niyo kantahin, matitrace po niya. So ang gagamitin po natin ay mismong Google. So uh, pwede po yan. Ang Google po ang gagamitin yung pang-trace ng kanta. So ayan, uh, subukan po natin. At uh, paalala ko lang bago natin uh, simulan, hindi po yata pwede dito yung mga ano, yung mga dialect na ginagamit po natin. Bawa kagaya ko Ilocano. So hindi po gumagana dito, no? Kasi nagtatry ako na magpa-detect sa kanya ng uh, mga Ilocano song. So hindi niya na-detect, mali-mali yung uh, lumalabas. So uh, mas maganda siguro uh, mas maganda siguro kung yung English kaya Tagalog yung inyo pong uh, gamitin, no? Kaya try niyo rin mag ano mag uh, patrace ng ibang kanta, yung mga ibang language ganun, try niyo po kung uh, gagana po sa inyo. So try natin. Bawa, unahin natin tong kakantahin ko. Bawa kakanta ako. Um, punta na tayo ng Google. Wait lang, tutok, eh, tutok ko lang yung ano sa speaker.
Accessibility button. Back button. Home stop button. Pause button. Mark pause button.
So, bawa, punta tayo ng Google.
App screen page one of two. Facebook. Gallery. Gmail. Google.
Yan, sa Google.
Google.
Yan. Tapos tap nyo yung
Lab signed in as Mark search button. Voice search button.
Actually, dati gumagana to sa Google Assistant. Eh, kaya lang, uh, dahil sa mga update namin ng Google, eh, hindi namin to gumagana. Medyo nagbago na rin. Kaya, parang nilipit yata dito. Yan. So, dito,
Camera search button. Gallery button. Translate button. Homework button. Sing button.
yun o, may nakalagay sing. So, pag tinap nyo po yung sing na yan,
Homework sing button.
uh, automatic na mag, ano siya, magre-record. So, dapat lang na updated po yung inyo pong Google para magamit nyo po ito. Yan. So, um, i-update nyo lang po yung inyo pong mga Google kung di pa updated. So, tap natin tong sing. Ba, kakanta muna ako, no? Mamaya po yung magpe-play tayo ng song.
Homework sing button.
Halimbawa, uh,
Google. Play singer hum a song.
yan, no, sabi niya. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling at sa...
Almost there.
O, yan. Tingnan natin.
Results from Google search. Guide Irani Liang twenty-eight percent match.
O, di ba? Na-detect niya, di ba? Kahit kantahin nyo lang.
Results from Guide Irani Liang twenty-eight percent match.
So, halimbawa, uh, ito pa.
Sing button.
Um,
Homework sing button.
ito pa. Ito natin.
Google.
Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli? Natin.
Results from Google search. Hang and Halen, Imui Kana Baby Orange and Lemon sixty-three percent match.
O, di ba? Na-detect niya. So, yun. Ganito kalupit ang uh, features nito ng Google, no? So, kahit hindi natin alam ang title, pwede nyo i-trace kahit na kantahin nyo lang, no? So, ito naman, mag-play tayo ng kanta.
Sing button. Google home screen page one of one.
Play tayo ng kanta. Ay, ba't ako umalis sa Google?
App screen page one.
Wait lang.
Tito. Gallery. Google H Q and Google. Sing button. Home sing button.
So, so play tayo ng kanta. Bawa, um, tap natin tong sing.
Homework button. Sing button. Google Play. Singer hum a song.
Play tayo ng kanta sa ano.
Google.
O, yan. Natin.
Selected search tab.
Ay, wait lang.
Home. Terms update Santo ninety fill try mind result footer more page Sabic meaning link. Gear lim map gear lim song Sabic Sabic lyrics link.
Wait lang. Back ang sa pinakaunahan.
Filters and topics heading one. Gear lim Sabic Google search web view.
Yun, o, na-detect niya.
Camera search button. Voice search button. Gear lim Sabic.
Yan, no.
Signed in as Marvin Adam. Gear lim Sabic.
O, di ba, na-detect niya. So, isa pang song.
Sing button. Homework sing button.
Um, play tayo ng isa pang song.
Home sing button. Google.
Next.
Google. Selected search tab.
O, yan. So, natin.
Save tab. So home. Turn update Santo ninety fill try minus result footer more page highlight highlight J R highlight mark card J R Sayabak songs link.
Kasi, wait lang. Kasi automatic na, ano eh, nag-i-scroll eh, na, lumalayo eh.
Filters and topics heading button. But filters J R Sayabak highlight camera search button. Banner.
Eh.
Filters and topics heading button. Filter J camera voice search button. Banner. J R Sayabak highlight Google search web view.
O, di ba, na-detect niya. So, last, last, uh, last na kanta.
Sing button. Homework sing button.
So, ah, uh, wait lang.
Homework sing button.
Tap natin to. Yan.
Google.
Tapos, play tayo ulit.
Met Google.
O, di ba?
Selected search home. More page more about spot A O A O about YouTube. About Aoko Nasayo. Song and lyrics by Vice Ganda Spotify button.
Yan. So, na-detect niya. So, try natin yung English. Wait lang ah.
Sing button.
Wait lang. Mag, ano tayo ng English? Ano lang. Wait lang. Dito muna tayo. Yan. Post natin dyan.
Homework sing button.
So, tap natin to. Sing.
Google.
Then play.
Google.
Ayan.
Selected search tab. Go to discover button. Labs icon. Signed in as Marvin Atabay. Louis Tomlinson back to you.
Yun, no?
Voice search Louis Tomlinson back to you.
O, yan. So, sana nakatulong po yung uh, tutorial na ito, no? Kung uh, um, hindi nyo alam ang title ng isang kanta na pinapatugtog. So, sana nakatulong ang kantang it, uh, ang <laughs> tutorial na ito para po matrace nyo yung uh, mga kanta na gusto nyo i-detect. So, yun. At uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw po.
Close all button.
Stop pause button. Stop button.